Okay, bunot.
Yan, binubunot na ni Ellie yung ano, yung may schedule natin ngayong araw.
Tingin mo kay tita. <laughs> Sa ko ikaw kamalis dyan eh. <laughs>
Congrats sa'yo, kabayan. Ah, ano bang pangalan nito? Ah, May Bon ng Riyadh. O ayan. O May Bon, ah, message mo na kami sa ano sa WhatsApp para ano para masend ko sa iyo yung location o kaya naman ay mapadelivera na kita sa ating mga volunteer driver. So ayan, sa mga gusto ulit na ano na may schedule, dito kami nagbe-base. Tapos syempre tinitingnan din ni Commander kung sino yung mga masisipag, nag-on the spot schedule din kami. Ah, tuloy-tuloy lang tayo sa pag- pag-i-schedule ng mga mabibigyan ng free foods dito sa ano sa Riyadh. So, sa susunod, ang bubunutin natin mga taga-Pilipinas naman. Abangan nyo mga taga-Pilipinas, uh, may bagyo pa kasi sa Pilipinas kaya uh, hindi pa kami makaporma. Kaya unahin natin yung mga taga-Riyadh. So ingat kayo dyan mga taga-Pilipinas, yung mga uh, apektado ng bagyo dyan. So sa lahat ng mga nanonood dito sa YouTube, so magpalista kayo mga kabayan uh, para sa susunod kayo naman yung uh, mabigyan natin ng free foods. So napakasimple lang ng gagawin nyo. Uh, i-comment nyo lang yung name, location at saka hashtag. O halimbawa, Ryan, o wag mo nang lagyan ng apelyido, uh, Pangasinan, ano yung location ko, tapos hashtag free foods ni Mamang Guard. Ayun, malilista na kayo nun. Uh, magpalista kayo dun sa designated video natin, uh, o kaya yung post na, uh, yung post picture natin dito sa YouTube na Riyadh, Pilipinas, Jeddah. Magpalista kayo dun mga kabayan kasi uh, sa mga susunod na araw magbibigay tayo ng ng libre pang-ulam sa Pilipinas. Medyo uh, nag-ano lang kami, uh, inaayos pa namin ni Commander lahat ng mga dapat ayusin para organize tayo. Kasi sobrang dami po ninyong nanghihingi ng free foods. Dapat maintindihan niyo yun na uh, needs, need to wait. Uh, yung magantay lang kayo, may schedule din kayo mga kabayan, mabigyan din kayo ng free foods. Uh, marami naman tayong mga naka-frozen, mga naka-standby na na pambigay free foods dyan sa Team Mamang Guard uh, Riyadh dyan. O, shout out Team Mamang Guard Riyadh, kila Fatima, kila Rhea, Angelica, Danica, at saka sa ibang mga tumutulong pa kay Mamang Guard para mag-repack ng pagkain, para ipamigay sa inyo. Meron dyan, kung hindi na tayo mauubusan ng ano, ng tawag dito ng chili garlic sauce, marami tayong stock. So yung iba pa may isda doon, kung ano-anong mga nandun. So kung ano yung request ninyo, try natin lutuin. Kung kaya ko lutuin, lulutuin ko. So ayun mga kabayan, once again, supportahan nyo yung uh, YouTube channel natin, tulungan nyo ako. Uh, manood kayo ng mga playlist namin dyan sa ano sa YouTube. Tingnan niyo yung mga playlist dyan. Manood kayo, i-play nyo para madagdagan yung watch hours namin. Tulungan nyo kami mga kabayan para para na rin to sa inyo, para sa ating mga kababayan na mabibigyan pa natin ng free foods. So tulungan nyo ako gumawa tayo ng kabutihan sa kapwa. Maraming maraming salamat. God bless.